Pumalo naman sa 40,000 turista ang sumaksi sa apat na araw ng Sillag Festival of Lights sa San Fernando, La Union ngayong taon. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Namangha ang mga turista sa makukulay na float na kanilang nakita sa sinagawang Fluvial Parade sa dalampasigan ng Poro Point, San Fernando, La Union kagabi, na siyang tampok sa 4 na araw na pagdiriwang ng taunang Sillag Festival. Nagniningning ang mga float na napapalamutian ng ilaw na may iba't ibang kulay. Kaya naman ang mga turista, kanya-kanyang selfie at groupie sa mga float.
I would like to have more Canadians come here for this festival. It's worthwhile to see. The people here are fantastic. The people here are great.
Yung first na pumunta ko, yung first na Sillag, kasama ko yung family ko rin. Then ngayon, kasama ko pa rin sila. Oh, maganda kasi may mga at least may mga dayo na from malapit na mga province na pupunta rito.
Sillag is an Ilocano word.
Freeport Zone, City of San Fernando, Province of La Union, is a lighthouse called the Poro Point Lighthouse.
It means the moonbeam from the full moon. And the symbolism there that we want to project is that
The apex of the lighthouse is the highest elevation of the peninsula, thus allowing a 360-degree unobstructed view of the panorama bounded on the west by the Philippine Sea and on the east by the San Fernando Bay.
we want Poro Point to be a beacon, to serve as a light for progress in our area, North Luzon. And one of the features of Poro Point is the lighthouse.
One can experience the beautiful sunrises and
Layo ng festival na linangin ang likas na husay sa sining ng mga mamamayan ng lalawigan upang makaakit ng maraming turista. Ayon sa event organizers, mula sa 20,000 turista noong nakaraang taon, ngayong 2015 ay nakapagtala sila ng tinatayang 4,000 turista na sumaksi sa festival. Ang 4 na araw na Festival of Lights ay kinapalooban ng iba't ibang aktibidad tulad ng Pyro Musical Show, Sunset Run for Hope, Hope Lanterns, marching bands, street dancing with light-emitting costumes, fire dancers, trade and food fair, air show na pinangunahan ng Philippine Army. Nagsimula ito noong Huwebes, April 9 at nagtapos kahapon. Sa susunod na taon, inaasahang mas maraming local at international tourists ang dadayo upang saksihan ang nagagandahan at makukulay na fluvial parade. Mula dito sa La Union, Grace Doctolero, UNTV News Worldwide.